Ilan yan? Anim. Yan, 150 ang anim.
Hindi na.
Magkano?
Wala na, wala na katulad namin. Ayos na. Ano, Bibigay ng presyo na ganyan kababa.
Wala na kayo.
Sa 55. Pag tumawad, ibibigay na. Wag lang 45. 75. May nila yung pa.
Babawasan daw 75.
O sige, 77.
Uy, tingin din sa camera. Ay, eh, tatawad ako sa iyo ng isa lang ha. Ay, yung alam mo, okay, kita mo ka kanina, ako tumawad sa iyo. Hindi na ako tumagdag, ari lang tumagdag.
Ito, mga may kulay, mga native na magkano yan, Toy?
Partidang 35.
Partida, 35,000. Ayan, partida, 35,000. Nagkagulo na. Ayan. 35,000, partida. Ayan.
May bawas pa naman.
May bawas pa sa 35. Ayan. Medyo may gigi sa ayun. May gandang no.
Magkano daw, Ray? Tignan mo magkano?
35.
Mabawas sa 35.
Bibili ka, sir? Bili na.
Tigba 25.
Hindi na bili.
Tigba 25. Sasama ko lang sa akin yan. Ano na? Ilan yan? Anim. Yan, 150 ang anim.
Hindi na.
Magkano?
34.
Tinatawaran ng 25 ni sir, oh.
Ang alpasan, sasama ko sa mga alpasan.
Lugi.
26.
Lugi.
Ayaw mo.
33. 33.
Pababa na ng pababa. 33 na lang. Kanina 35.
Papatak na ka ng 27 yan, walang gastos.
Sabi binibigay 55,000. 55. Mataba yung baka. Mahaba ang katawan. Oh, napakaraming torete, oh. Super, ang dami.
Oh, yeah. Nainit na.
Kaya magkano yan?
Patong sa 40.
Patong sa 40,000. Torete. Patong sa 40,000. Ito ay bakang matataba ang puwet. Bilugan. Ayan. Bakang Masbate. Ayan.
45 na lang eh. Go! Wala na di ba?
Ay! Mga bakang Masbate.
Kaya nga sabi ko sa'yo, lapit ko sa iyo.
Binibigay lang ng 45,000. Are.
Tingnan mo, Ray.
Ayan, malalaki.
Ah, pili, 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 pili.
Ay, hindi.
Ayan, magaganda. Mga baka.
Kunin mo na sa akin 47.5. Ay! 5 to. Labas mo sa aray. Ay, 47.5.
Mamaya parang pinag-usapan pa yan.
Meron pa lang mga pare.
Alaga ko pare.
Wala may mika. Alam mo mga imik eh.
Alaga ko.
Lagi kang diyan.
So, tanungin natin kung magkakano ba talaga itong bakang Masbate na ito. Ayan. Tayo natin doon mamaya sa ano.
Kaya di may para
Kuya, magkakano po yan?
Pinartida ko na ng 45.
45.
Dalawa. Ay, patong sa
Binibigay na lang ni sir na
Napakamura na. Wala nang katulad namin ng ano.
Wala na kayo.
Bibigay ng presyo na ganyan kababa.
Oh, patong sa ano, binibigay nyo na lang na 45 ano isa partida.
Partida 45 na yan, dalawa. Dati ay patong sa 5.
Itong dalawa nito ay 45,000. Tapos yung isa ay 50,000. Ayan, medyo malaki-laki yun. Ayan. Wala lang daw nagbibigay sa kanila ng singmura na bigay nila. Ayan. So, ito si Kuya. Ayan, patining din. Malalaki na. Tulog ka na! Matutumba ka na! Magkano yan?
Tumba ka na daw.
Megit 5 po.
Nini, patulogin mo muna.
Megit 5 po. Oo. Mahigit 5 po. Mga torete. Tatabain. Ito, nabili na.
Ang tanong ko sa iyo.
Partida 45,000.
Oh, 1,000 piso lang. 500 piso. 500 piso lang, 500 piso. Sige, kuha.
Wala dyan pili yan, ang pili. Paano tibay mo? Ayos na ka na rin, tibay mo din na raw.
Wala tibay ni tao.
Magkano bili siya?
45.
45,000. Magkano bili?
Pwede pagbayisin mo hindi yan. Pwede.
Ayan. Kulay chocolate.
Ganda.
May baka ka na, may chocolate ka pa. Ano?
Kasi puro lugay.
Magkano ganyan?
Mahigit lahat tiga-4 na po.
Ah, make it 40,000 lang ito. Si chocolate. Patabain ano?
Oo.
5.
50, patong si 50. Itong isang ito.
Sumigaw na lang, sumigaw. Kuya, pasensya na, nabili na eh.
Sadya naman eh. Hindi naman ako bibiling. Sadya.
Patong sa 55. Pag tumawad, ibibigay na. Wag lang 45.
May limit.
Ayan, no? Cute. Magkano yan, kuya?
Ha?
Magkano yan? Puro pareho ang laki, no?
Oo.
Ang dami nyo rating ngayon, ano?
Depende sa ano yan, sa size.
Mahigit 40 mil. Puro pareho ang laki.
Eh, awa ka naman, awa ka naman.
Ang daming torete.
Maganda po aray, mga malalaki.
Alamin nyo ngayon dito.
Ay, kikindi po na ako.
Ay, hindi, babawasan daw 75.
O sige, 77.
Ha?
77.
Bawas ka 75.
Wala na kayo.
Ang hamon ko di bawas 75.
Iba din
Hindi kaya na time. Hindi, totoo niya. Totoo niya, sabi ko, kung babawasan 75, yan, ako'y tutotal. Ako tinawagan ng mga rin, babawasan daw, hindi ako tutotal.
Oo.
77.5 pala naman. Isa lang yung pakinig.
Ay, hindi eh. Sabi ko,
Yan, bawas 75.
77 binibigay. Malaking baka.
Dalawa sa inyo.
Isang bayad na.
Isang bayad na. Isang balat. Ito ng huli, mga balat. Oy, tingin din sa camera. Ay,
Tagabukan.
Bakit nasa Garcia pala?
Babae. Magkano hinihingi diyan?
Pinapare ko doon sa isang yun.
Patong yata sa 70 oray. Malaki
Ya, bawasan daw pare 70.
Malaki are.
Malaki lang ako pasungay. Pero ang haba naman ng katawan niya.
Pero magkapilihan na kayo.
Gusto bawas sa 70,000.
Ikaw na lang. Pabilisan tayo. Ganun na lang din ho. Kunin niyo ng ganyan. Hindi naman kaya eh. Yan eh, sadyang bibiling ko. Tinan niyo,
Ay, ibang klase, ibang klase.
Napakapal kapal pa na. Bawasan
Magkaibang itsura.
Ay, pati pa kung nabili niya.
Hinahanap sa kanila yan.
Alagaan mo rin yan. O, ano gabi mo lang.
Malaki yung isa.
Are, tatawad ako sa iyo ng isa lang ha. Basta yung alam mo, okay kita mo ka kanina, ako tumawad sa iyo. Hindi na ako tumagdag, are na tumagdag. 68.
Natawaran na sila ng 68,000.
Bahala na kayo, bahala ka na. Gawin niyo lang din ng gayaw. Tutulad ng isa yung kinuha ninyo.
Talo daw si sir sa 68,000 na tawad ni buyer.
Sa Agos na ito kay.
Ate, baka masipa ate.
Nasa ulo! Talaga pong yung isa yan, lakay. Ito yung komisyon din ay.
Magkano yan, sir? Magkano yan?
Laki na mga yan.
72 binibigay.
70?
Ang tawad din puro 75, lugi pa.
Ay, 70 binibigay. Ang tawad ay?
75 po.
75.
Binibigay namin 75.
78.5 ang bigay ni sir. Tinatawaran ng 75,000. Nakabaka. Ayun ang buyer.
Hindi dami na magulo. Ay na. Eh, norte, ilang takla mo dito.
Ayun ang buyer.
Norte galing yan. Nabiyahe ng Pangasinan, Pangasinan.
75,000 naman to. Kaya isa na. 75,000.
Hindi, alam na Mara 70, pag bibigay ko. Alam na Mara.
So, rin, napakarami pa talaga ang baka. Ayan. Ito naman mga makukulay na baka. Ayan, napakarami pa. Ayan. Ito kay kuya, maraming hawak. Sir, magkano yan? Magkano? 6 na po mahigit. 60,000 mahigit. 60,000 mahigit.
Tinatrato na.
Kaya mamaya yung...
Eh, huwag na niyong bawas. Paglipulay kung kaya babayar. Maganda naman eh. Malagpag na, pare.
Oh, kaya magkano yung mga toretihan niyo?
Patong sa 50.
Patong sa 50. Lahat yan.
Oo.
Ayan, ayan, patong sa 50.
Go!
Patong sa 50. Ang dami niyong mga torete, no? Ayun, oh. Napakaraming torete ngayon.
Go!
Ano nangyari sa Red Brahman na yan? Kuya, bakit na ganun ang tenga ng iyong bakang Red Brahman?
Alay, wala may ulaw.
Oo.
Piningasan?
Nga na konti.
Ba't may pingas?
Gawa ng airtag, nasabit.
Ah, airtag. Na ano siguro, ano, no? Gawa ng airtag. Pero maganda, ang lapad ng tenga, oh.
Isang lahi niyan, at saka rin.
Oo nga, are. Magkano yung ano ito?
Mahigit na 35.
35 lang.
Oo, mahigit. Yan ay mahigit ng 35 lang.
Mahigit 35 lang din.
Oo.
Maganda, no?
Yan, magyabang na rin naman.
Oo.
Ayan, napakaraming toretihan pa. Ito kay kuya. Magkano yan, kuya?
75 ang dalawa.
Aba, 75,000. Dalawang baka na, malalaki.
75, dalawa.
Ayan, 75,000. Ayan, patining.
Are, 36.
75,000.
Dalawa, pakabahin. Pati na yan.